Ilang taon na po si Lover Girl?
28 po.
Batang bata, no? Pero malaki.
<laughs>
Busog. Ilan na po ang anak?
Wala po.
Wala. Ano ang gusto mo sa isang lalaki?
Hindi naman po ako naghahanap.
Mhm. Hindi, hanapan kita.
Gusto ko lang po ma-experience umakyat.
Bakit?
<laughs> Wala po, gusto lang po kita makausap.
Bakit gusto mong ma-experience umakyat?
Lagi po kasi kita pinapanood.
Mm, ano ah, anong rason? Bigyan mo ko ng 100 rason. Dali.
Eh, <laughs> gusto ko lang po. Kasi nakakatuwa po kayong panoorin.
O, isa na. Pangalawa?
Nakakatuwa po kayong panoorin. Tapos, basta po, ang ganda niyo <laughs> panoorin.
Mm, dalawa, dalawa pa lang ang nabigay mo. Kulang ka pa 98.
100 pong rason na grabe naman ang dami ng rason na yun.
98 pa.
Wala lang po, gusto ko lang po kitang makausap.
Oh. May reklamo ka ba? May hindi ka ba nagustuhan? May nagawa ba akong pagkakamali sa'yo, lover girl?
Wala po, nakakatuwa nga po eh. <laughs>
May atraso ba ako sa'yo? May utang ba ako sa'yo? Ganon?
Wala po. Nakakatuwa ka po kasi panoorin.
Mm.
Pag medyo stress, ikaw po yung pinapanood ko.
Mm.
<laughs>
Ah, ganun ba? So, kapag napapanood mo ko, nababawasan yung problema mo.
Opo. Opo.
Mm,
Nakakalimutan na po.
gawin mo rin akong panghaplas para mawala ang sakit ng katawan mo.
<laughs> Grabe naman.
'Di ba? Para all in one.
Opo.
Paano kung may aakyat dito at kausapin ka, okay lang sa'yo?
Okay lang.
Kita mo, nagkunwari pa kami dito.
<laughs> Pero hindi naman po. Pero kung may aakyat po, why not?
Entrada ng babae talaga, oh.
<laughs>
Mm. Bisaya, Tagalog, Ilongga, Ilocana.
Bisaya po.
Oh, los-los mo, lover girl.
<laughs> Grabe.
Daghang paaning pasikot-sikot, oy.
<laughs>
Mm. Unya dili ka wa ka nagapangita sa kuan, uyab.
Wala po.
Ah, di talaga. Ah, sige. Saba, ay, naa ka na experience, naka-experience ka na pag uyab-uyab.
Opo.
Mm. Unya, naa ko'y pamangutana sa imuha. Kompleto pa ng imuha?
Dili na. <laughs>
Agoy.
Dili na.
Mao di ay. Nabungkag na di ay na.
Bungkag na, oy.
Nabungkag na di ay, guys. John Licor, shout out.
Bungkag.
Unya, unsay imong trabaho? OFW ka?
Apa, sa Kuwait po.
Ah. Ilang taon ka na diyan?
Nang magti 3 years na po.
Sige. So, sa ngayon, medyo paano pa yan? Ah, paliko-liko pa yan mag salita pero someday somehow. Host, naghahanap na talaga ako. Matagal nang nakatingga ang makina ko. Na, kana. Oy, thank you ah.
Sige po, sila na din po muna. Gusto ko lang po talaga ma-experience. Gusto na makausap.
Bye. Bye. Ingat.
Bye.